Ang limang negosyo na patok sa twenty twenty-five Small Business Ideas para sa tagumpay. Kung naghahanap ka ng negosyo na siguradong tatakbo ngayong twenty twenty-five, huwag kang aalis dahil ibabahagi ko ang limang patok na negosyo na abot kaya ang kapital at may malakas na demand. Ito na ang pagkakataon mo para makahanap ng ideya na makapagbabago ng buhay mo. Ang panglima sa listahan, ang pinakamura ang puhunan pero malaki ang balik kung magiging consistent ka. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito. Unang negosyo, online reselling. Sa panahon ngayon, halos lahat bumibili sa Shopee, Lazada o Facebook Marketplace. Hindi mo na kailangan ng malaking puhunan, pwede ka magsimula sa maliit na kapital at magbenta ng trending items gaya ng damit, accessories o home products. Ang sikreto dito ay ang tamang supplier at mahusay na customer service. Pangalawa, food business o cloud kitchen. Walang kupas ang pagkain dahil lahat tayo kakain araw-araw. Ngayong twenty twenty-five, mas patok ang mga pagkain na healthy, budget-friendly at mabilis i-deliver. Maaari kang magsimula sa sariling kusina at gamitin ang delivery apps gaya ng GrabFood at Foodpanda para mas maraming customers ang maaabot. Pangatlo, digital services tulad ng graphic design, video editing, social media management at virtual assistants. Habang mas maraming negosyo ang pumapasok online, mas malaki rin ang demand para sa ganitong serbisyo. Ang kagandahan, maliit lang ang puhunan, kailangan mo lang ng laptop, internet at skills na pwede mong i-offer worldwide. Pang-apat, rental business. Pwede itong motorbike for delivery, party equipment, o kahit mga tools na hindi araw-araw ginagamit. Ang ganitong negosyo may passive income dahil kikita ka habang pinapagamit ang asset mo. Perfect ito sa mga taong may extra gamit o kaya may kaya ng mag-invest. Panglima, health and wellness products. Ngayong taon, mas conscious na ang mga tao sa kalusugan. Vitamins, supplements, organic food, at fitness products ay patok na patok. Kahit maliit na puhunan, malaki ang market demand. Kung passionate ka rin sa healthy living, swak na swak ito para sa iyo. Kaya kung iisa-isin natin, narito ang limang negosyo na patok sa twenty twenty-five. Online reselling, food business, cloud kitchen, digital services, rental business, health and wellness products. Maliit man ang puhunan, basta may tamang plano at sipag, siguradong may mararating ka ngayong taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang business tip at personal development content. Comment ka rin kung alin sa limang negosyong ito ang balak mong simulan ngayong twenty twenty-five. Tandaan, ang tamang oras para magsimula ay ngayon.